Dalawa.
Oh. Wala ako mabidyo tong dito sa kuan.
Sa
Dahil ito yung City Hall. Yung mga lights. Hindi lang kami nakapag ano ng switch on.
karon may switch on sa Manuel.
Pero na po'y bayad.
Ang pila day.
Yan guys. 100 siguro, 150. Yung papuntang Fantasilan at saka mayroon din ano doon sa ano sa Rotonda. Rotonda tong dito no, entrada. Videohan natin hanggang sa Rotonda.
Pasko na.
Pasko na sila. Linaw man kayong tubig oh. Isgot.
Pangat kinako bahong tinir.
Tapang yung ano, pintura.
Tanawan ng gasolina nila diya. Danam ko na paggasolina sa Miyagi. Sa Piñan, 65, dire, 61, o 60 kapin. Dire, 59.79. Yan, gasolina muna tayo.
Ay mas
Ah. Yan, pagasolina. Ay, gasolina muna tayo, guys. Pila. Usa, oh. Agi mo, ah, ganina. Sirado day ka mix. Pwede 1,000? Ara masinsilyoan?
100.
Ha? Pwede, kare ara masinsilyoan? Naa? Oh, ano 1,000?
Kaila nakakadilim ang tala
Ayan, 100. 1.67.
nagniningning man ang kaila di nakakadilim ang mga tala ay mas nagniningning kan man ang kapal ng ulap.
Bilangin muna natin, guys. Were.
Likod dito ay liwanag
Sige, kay aron mo usawan paghatag na kog kuan na.
ay
Sige.
ay sinadang
Dire dire tubangan.
sa init ng magyakap giliw
Dire dire tubangan. Kana. Dire tubangan ba? Agoy, dili mo kumuhatag na non.
ang nagsindi nitong ilaw ba kundi ikaw natin ay
Yeah. Namasko sila, namasko. <laughs> Oh. <laughs> Yun, nahiya sila. Tsaka yung price, oh, 59.95. Yan naman sila. At yun, oh, yun, ito ang lights sa ano, sa Rotonda. Rotonda ng Dapitan. Sa Piñan kaya, kailan kaya yung ano, switch on?
Na.
Ha? Kasi na isda dire. Panihapit dito dito, oh, pwede isda. Naman dito katong dito sa kuan. Alright guys, dito tayo ngayon sa ating tindahan. Hindi ko na na-video yung paggawa ni Ka-Shortage ng ito, yung patungan. Ayan. May patungan na siya dito sa ano, sa labas. Oh. Yan guys, oh. Kita na. Kita yung ginawa ni Ka-Shortage. Yun, oh, yung ginawa niyang pang ano dito sa baba is ano, anong tawag nito? Metal, puthaw. <coughs> Anong tawag ba nun? At to, oh, screen. Naka-screen na. Tapos dito sa loob ay meron na rin. Ayan. Oh. Dito rin dalawang nilagay ni Ka-Shortage. At kulang pa ng ano, kulang pa ng isa doon sa kabila, sa gitna. Ayan. Kararating lang natin dito. At si Ka-Shortage ay may ginagawa, may tinatrabaho na ano, nagpipintura sila. At ito yung ginagawa niya. At dito sa baba may patungan. Patungan din, di lang maklaro. Tsaka may nakalagay ng mga suka. Oh, ready na. At oh, ready nang ready, ready na. At saka dito, yung kulang ay pinto dito at pinto dito sa palabas at doon sa papuntang kusina. Ito. At saka yung pinto dito sa harap, dapat may takip ito dito. Dapat matakpan to buo. Dapat matakpan yan ng buo para hindi makita yung paggabi. Paggabi, matakpan yung ano, may sarado. Hindi makita yung ang nilagay natin dyan. Alright guys. Yan lang. Abang-abangan na din yung ating pag-umpisa. Alright.